Grabe dumi guys, oh. May paro.
What up guys? For today's video, magpapa-change oil tayo ni Roxy. So maaga pala tayong umalis dun sa bahay para hindi masyadong traffic. Bilis tayong dumating guys. So ganito guys, tingnan nyo naman, napakaganda ng araw. So good morning sa inyong lahat. So hopefully okay kayong lahat dyan. So this time guys is 1,000 kilometers na nga pala si Roxy natin. So kailangan na natin siyang ipa-change oil. Mas mabuti talaga guys na mini-maintain natin ng maayos yung motor natin para kinalaunan hindi tayo magkakaproblema. So papunta na tayo doon guys, let's go! Kung mapapansin nyo guys is isa lang yung kamay natin na ginagamit sa pagmamaneho. So medyo mahina lang naman yung takbo natin dyan. Wala pa kasi tayong budget na pambili ng GoPro tsaka yung mount. So ganyan na lang muna, tiis. So balang araw makakabili din tayo nan. So kuwan lang, one step at a time. Let's go. So kailangan suportahan nyo ako guys para makabili tayo ng mas magandang mga vlog rig. So yung mic na hindi nakukuha yung tunog ng hangin, tsaka magandang camera. So hopefully mapagbigyan tayo. So malapit na tayo guys, let's go. Pansin nyo ba yan guys, nagbi-blink yung oil indicator niya. So huwag nyo yung babaliwalain. Pag nagbi-blink na yan, kailangan nyo na yung mag-change oil. Tsaka mura lang naman yung change oil guys, at tsaka madali lang din naman. So sa part na to guys is andito na tayo sa shop. At meron pa pala tinatrabaho yung pinagkakatiwalaan natin ng mekaniko.
Nakaitim na pa na ako mekaniko.
So let's go!
Sponsor.
Grabe ang dumi ng motor natin guys. So bago tayo uuwi, i-sprayhan natin yan para malinis naman. Let's go!
Grabe guys. 1,000 kilometers. Ito yung nagustuhan ko sa kanila guys, kaya dito ako nagpapaayos ng motor kasi kung gaano man ako kaalaga sa motor ko, ganun din siya kaalaga sa motor ko. Tingnan nyo naman yan, nilinisan muna niya bago niya tinanggal, tsaka lilinisan niya ulit yan bago niya ikabit. So enjoy the video guys, let's go. So shout out sa ating pinakamagaling na mekaniko. Let's go. Huwag niyong kalimutan guys, kapag nag-change oil kayo, bago nyo lagyan ng bagong oil, is kailangan nyo munang i-reset yung sa panel display. Tingnan nyo yung nagbi-blink na oil indicator. Kailangan nyo yung isabay sa odometer, tsaka i-long press nyo lang. Pag nag-blink na siya ng sabay, kailangan nyo lang i-long press ulit, tsaka i-off, tsaka i-on para mawala yan. Let's go. Ito yung gamit natin ng oil guys. Let's go.
Ang ina, may pares.
Ito yung nakakatawa dito guys, kasi minsan ayaw na niyang ayusin yung motor ko pag nagpapaayos ako kasi maarte daw ako. Lalo na pag malinis yung motor ko, sinasaway ko siya na huwag mong hawakan yung manibela kasi madudumihan yung hand grip. So may point din naman ako, pero normal lang yun, di ba? Pag sanay tayo na malinis yung motor natin. So ayan, nilalagyan na ng bagong oil. Mura lang pala natin nabili yung oil na yan guys. It's 290 lang. So dito na ako bumili sa kanila. So let's go. Ayun guys, at tapos na. So i-sprayan muna natin to para maging malinis ulit si Roxy. Let's go!